Okay, hello. Hi, hi, hello, hello. Okay. Ah, uh, ngayon susubukan kong patayin itong ano, itong swan. Gamit lang ang melee. Level forty na ako eh. So may, may bago akong dinagdag sa melee build ko. Itong Bloody Mess. fifteen percent damage yung dagdag sa con, con combat. Ano ba yung huli? Wala eh. Bali, yan, fifteen percent. Tapos, uh, itong ninja. Yan. May times four siya sa sneak attack. Tapos, dinag... Ayan, one star pa lang yan eh. Tapos, sneak, ayun, times four sa melee sneak attack. Tapos, ito naman, rooted. Uh, at, ayun o, uh, your melee and unarmed attacks deal twenty-five percent more damage. Bale, uh, fifteen percent. Ito walang, ay no, fifteen percent plus twenty-five, forty. Bale, yun yung dagdag sa, ano ngayon, forty percent. Tapos may times four pa sa normal sneak attack na melee. Bale, yun. Yun lang yung bago. Oops. Ah, shit. Ayun. Yun yung ano. Yun yung swan. Sinearch ko lang din yung location niya. Piper, shh.
Yo.
Doon ka sa bush. Sa likod ka.
Hmm?
Over there.
That's a plan.
Gumagalaw yung swan. So, ang gagawin ko, mag-sneak attack ako. Shh.
You wanna get out of here? I don't think we'd make it through this.
Uh! Yun, yun yung critical agad. Subukan ko mag-critical. Uh, kal... Ba, oh. Uh, down agad siya. Isang bats lang yun. Holy shit. <laughs> Down agad. Oh shit, asan na siya? Nawala, nawala. The fuck? Uy, hindi ko nakuha yung weapon. Alis. Hindi ko nakuha. Ayun, ayun. Ito siya. Dito siya namatay. Ayun. What the fuck? Asan yun? Ayun, oh. <laughs> Kabilis naman. Swan, watch fragments, ganyan. Et, holy! Inspect. two hundred thirty-two damage. Increase damage of. Parang ito ni gagawin kong ano ah. Makaka one hit na ako siguro dito. Kasi ito yung <laughs> gamit ko eh. Ito. Uy, two forty lang. Two, what the fuck?
Ah, damage. Yung Saitama pa rin pala yung pinakamalakas. Pa, susunod to. Mas malakas pa rin pala yung gamit ko ngayon. Pero wala pa atang mod to eh. <laughs> Bale yun, G G. <laughs> Hanap pa ako ng ibang boss. Kasi subukan ko rin sila.